Tingnan nyo, nauna pa kayo talaga. Hindi pa ako nakakatapos maglatag. Ako ang napapagod, kayo ang nauna. Hindi pa ako tapos maglatag, oh. Maglalatag pa lang ako, nandyan na kayo agad. Oh, Diyos ko. Hindi pa nga nalatag lahat, oh. Nauna pa kayong dalawa. Oh, ano ba naman? Oh, Diyos ko naman. Itong dalawang batuta na to. Ako ang hihiga, sila ang nauna. Kayo ba ang pagod? Ah? Parang kayo ang pagod, ah. Higa lang ako eh. Magpapahinga. Kayo pa ang nauna. Ah. Oy. Ay, kayong dalawa. Ay. Ba't kayo nauna rito, ha? Oh, bakit? Ha? Ay, ikaw bang pagod? Ha? Oh, anong inaano mo sa akin? Ha? Hoy, hoy. Shh. Asan na si Dada? Ha? Tabiana. Hoy. Mag-diet-diet ka, ha? 11 kilos ka na. <clears throat> Po-4 months ka pa lang, 11 kilos ka na. Ang takaw-takaw mo. Versus sa 7 kilos. O, sige, yan na naman. Unang ceremony mo bago ka makatulog. Ale, sige.